For today's video par, ang gagawin ko, maghimo ko og rellenong bangos. Mo ni sa par, duha ka bilog par. Ituturo ko sa inyo kung paano magluto. Okay par, let's go. 1, 2, 3.
Una na itong himuon para atong kiskisan ng bangos. Then ikaduha na itong himuon, atong tanggalon, puwason ang unod sa bangos par. Din ampingan na to ang panit par nga di sa mabuslot kay ato ba yan ang ibalik unya par kung maluto bitaw ning unod kay ato maning lapuan din igisa sa ingredient. Muna nga kinahanglan gyud nga di madaot ang panit, di mabuslot. Yan na par, natangtang na ang unod. Then di po nabuslot ang panit. At ikatatlong proseso para ato nang pabukalan ang unod. Di po natulatan par kay lain po kay nga lata po kay igisa pa man nato sa ingredient par ang unod. Kanang tamang-tama lang sa pagpabukal par. Then mao na ni sa par, ato na siyang himay-himay ng bangos, kuha nato og tinik sa kabukog. Then igisa na nato ang ingredient par, bawang. Then isusunod na nato ang patatas sa carrots par. Di na ako naglagay og kamatis par kay bati mo to sa relleno ang kamatis. Carrots saka patatas lang par. Then mo ni luto na ang carrots par saka patatas, isunod na natin yung hinimay na unod ng bangos. Then ito na par, okay na. Then sagulan natin itlog na yellow par. Ayaw lang itong puti sagol. Then mo na ni sa par, ato nang isulod sa panit sa bangos. Idasok na to par para mugahay pod siya par. Ito na par, okay na. Muna ni siya par, ato ipaligid-ligid sa harina para matuskig gyud ang iyang panit par, saka nato iprito. Ito na siya par, luto na siya. Maraming salamat sa panonood sa video. Kung magustuhan nyo, like, share, and comment na lang.